Hi mga langga! So ayan, rumampa muna si Inday, nag-feeling model kasi ang ganda nga naman ng garden. So ayan, uh, dumaan pala kami dito sa Mingo Waterfalls. Kung makikita nyo guys, sobrang ganda ng panahon. Ayan, mainit. Tapos uh, yung waterfalls, ang lakas ng bagsak ng tubig. Ang ganda nga naman dito as in. Pero nakakatakot maligo kasi pag naligo ka dyan tapos naka-swimsuit ka, huhubaran ka talaga ng tubig kasi ang lakas sobra. At ang tubig sobrang lamig talaga. Uh, parang ice water yung tubig, parang galing sa ref. Kaya pag nandyan ka parang ayaw mong mutuslo sa tubig kay bugnaw kaayo guys, as in. Maganda lang dyan mag-picture-picture. Pero maligo guys, nako, wag na. Panuhuton jud ang inyong lawas. Ayan, ganda-ganda guys. Tapos ayan, umakyat ako para mag-picture. Alam niyo na, para maganda yung view. Napahirapan ang lola nyo. O, diba? Tapos dyan guys, merong nag-hi sa akin dyan ng mga Taiwanese. Nag-feeling artista ako dyan. Sarap pala sa pakiramdam yung mag, uh, may mga nag-hi sa'yo. Yung mga friendly, makikilala mo yung mga friendly na tao. Kasi iba-iba, ibang-iba eh. Yung pakiramdam mo, welcome ka sa kanila kasi napaka-friendly nila. So, in-enjoy lang namin yung, ano, yung view ng waterfalls kasi uwi na kami ng city. Doon sa city guys, mainit, ma-traffic, hindi tulad dito sa bundok ng Taiwan guys na talagang sariwa yung simoy ng hangin, yung malalanghap mo, hindi siya polluted. Hindi katulad sa city na sobrang polluted na kasi syempre sa dami ng mga sasakyan, di ba? Ang masasabi ko lang talaga guys, ang ganda ng waterfalls dito. Pwede kayo mag-photoshoot, nakasama ang family mo at mga barkada. At ang tubig, sobrang lamig. Yung mga Taiwanese, na-immune na siguro ang kanilang body guys, hindi na sila nakaramdam ng lamig. Eh, hindi naman tulad sa atin ng mga Pinoy, ng mga kandingon taba. Basta malamig gani ang tubig, ayaw natin maligo, di ba? Kasi panuhuton man jud ta. Yung mga Taiwanese guys, nako, sobrang nag-enjoy talaga sila guys. Wala silang pakialam sa lamig ng tubig. Kasi ang iniisip lang nila, mag-enjoy sila. Ganon. Pero nakakatakot dito guys kapag uh, malakas yung ulan. Kasi mabilis lang siyang bumaha. Sobrang lawak kasi talaga dito sa, sa sapa na ito guys. Tapos uh, meron silang paliguan ng mga bata. Ayan, kung natakot kayo na baka malunod yung mga anak nyo, dito nyo sila pwedeng dalhin kasi hindi kayo mag-alala. Ay, baka ma maano yung anak ko, ganun. Diyan guys, may enjoy sila. Tapos meron pa sila dyan na ano, na slide. Na mag-enjoy talaga sila.
At ang ganda pa ng view. Yung tubig dyan guys, hindi siya masyadong malamig. Tapos meron silang bucket, ayun o, kapag napuno yun, kusa siyang babagsak ang tubig. Ang ganda nito guys.